Hello guys, uh, welcome back to my YouTube channel, John Laitarian. Now guys, uh, nandito ako ngayon guys, uh, mag, magagalaman tayo dito guys sa field at marami din dito guys sa field guys, yung mga gulay guys, mga gulay ng mga okra na pinapana, mga pananim nila na yung gulay ganyan ng okra guys ay, ay masarap talaga ang gulay ng okra, pwede mong uh, ilaga sa usap mo guys sa uh, soy sauce na may kalamansi at uh, Pwede mong, guys ihalo guys sa pakbet yung yung ano guys yung okra. Pwede mo rin guys ihalo guys yung okra sa ano guys. Pwede rin guys pwedeng guys yung ano yung okra. Pwede samteng pritohin. Pwede mo siyang lagyan ng bread bread crumbs na i-roll mo siya guys tapos prituhin. Masarap guys. Marami maraming ah uh, process guys na kung anong gusto kong gawin sa opera pwede rin ibabad mo guys sa tubig ma, uh, ng gabi tapos umaga mo na sa inumin guys para lunas din yung sa katawan natin para sa mga asthma or kung mayroon ka bang mga ulcer uh, maano din guys kasi ma, ma, ma marapot kasi siya eh parang inano niya yung mga ito ka natin na nagkatikit-dikit na doon na na pasma uh, naripasan ka na ng gutom na hindi ka nakakain kagad pwede rin guys na minom ka rin guys na uh, binabad na okra guys tubig inumin mo yun yung para lunas yun guys sa asma at saka sa anti-cancer din yun guys yung uh, okra maraming benefits guys yung okra pwede mo ulamin pwede mo siyang sa ka natin na uh, para sa mga karamdaman natin para malunasan ano guys, natin ako ngayon guys sa field at nag-enjoy ako dito guys kasi sa aking pamamasyal ngayon sa field Marami guys na nakikita naglalaro dito guys ng volleyball softball, ang iba nanonood na lang sa mga naglalaro dito at ang iba uh, kukintuan ibang mga bata, makit ng puno pero magingat din sa pag ng puno, baka mga guys na parang iwas sa dito guys yung bisigrasa na pamamasyal tayo dito guys sa field eh magkakadisgrasya pa tayo. Kailan naging ligtas at uh, nasa ating kasalug, ating sari guys nakasalalay ang uh, kaligtasan ng buhay. Kaya kailan natin guys na maging maingat. Kahit sa paglalakad natin guys, kailan natin tumingin guys sa pinagkakaratan natin. Baka may, may ahas nga nag, ano, uh, guys, naglalakad dyan, gumagapang dyan, naapaka natin. Ay, matayo ay matuklaw. Dahil guys, yung uh, mahal din guys, yung gamot guys ng uh, kamandag yung binom, guys, yun ang gamot natin pag nakagat tayo ng ahas. Uh, pag nakagat tayo ng ahas, guys, kailan mo siya, guys, na paduguin para yung kamandag niya, guys, ay mailabas na hindi siya makapaso sa makapasok sa loob ng katawan natin dahil pag nakapasok yung guys, mag guys, yung uh, kamandag niya. Kaya kailan natin, guys, matulokan tayo ng binom para maano guys, na maano niya yung, ano na, yung kamandag mapatay niya yung virus sa katawan natin na nakapasok ng tinuklaw ka ng ahas. Kaya kailangan natin guys na magiging maingat at uh, maging ligtas tayo sa ating paglalakad at laging tayo nakatingin sa lupa at magiging, uh, maging magiging masaya ang ating pamamasyad guys sa tel at uh, iwas din tayo guys sa disclosure. Thank you so much guys for watching. Ang guys, guys, uh, nagbili ako ngayon guys sa pag, uh, pag-pamasyal ngayon. Ngayon ako guys, nakagala guys kasi nga puro trabaho guys. At uh, kailangan din talaga natin na magtrabaho kasi pag hindi tayo magtrabaho wala tayong mabili, wala tayong ma makain guys. Kailangan talaga natin na ano, uh, magsumikap at uh, mayroon pag guys, mayroon na pa mga estudyante guys na tinapaaral Yung mga ano guys, mga mga kautangan guys, mapapabayaran yan guys kasi mayroon man tayong mga uh, inaasahan na pambayad na natin dyan. Kung hindi may iwasan guys ang utang. Magpasalamat tayong guys dahil meron guys na nagtiwala sa atin guys na nagpapautan. Dapat natin sila guys pasamatag yung mga taong uh, nagpapautan sa atin dahil nagtitiwala sila sa atin at natin din silang bayaran. Meron mga guys na matagal natin silang bayaran pero hindi natin sila kalimutan. Nandyan pa rin sila guys pag makalicovert. Tayo, pwede natin silang bayaran sa mga pinagutangan natin. Sa akin guys, kwento lang yan na hindi naman tayo guys perfect lang na hindi tayo makapangutang. Lahat naman tayo nangungutang. Kaya kung sino mang taong guys na nautangan, kailan natin guys pasamatan at bayaran. Kung hindi ka man makapagbayad guys, nandyan lang naman. At uh, pag makarecover ka na, pwede mo natin silang bayaran. Uh, thank you so much guys Yung mga taong na hindi pa nakapagbayad ay kailangan niyong paghintin ay yun pa igipit pa na ang pin guys pa sila ng pondo na makaka-recover din sila guys na, sa para sa pamamay nila dahil uh, doon din guys gumugulong umikot ang mundo guys sa pagtatrabaho natin na makakabayad tayo sa mga kautangan natin kaya guys at uh, kailangan talaga natin guys na mahalin ang trabaho natin at uh, huwag nating pabayaan para magkaron pa rin tayo ng tuloy-tuloy na trabaho para tuloy-tuloy din guys yung hanapbuhay natin para sa pamilya Yeah thank you so much guys for watching at uh, maraming salamat po sa so, mas masu bye bye sa mga supporters at nanonood sa aking YouTube channel thank you so much guys